Hello mga kananay, rydel vlog. Naimbag nga aldaw tayo aming kakabsat. O ayan, tanghali na naman mga kananay. So, nakapag-prepare na po ba kayo ng inyong ulamin ngayong tanghali? At tara mga kananay, samahan niyo po akong magluto ng ampalaya na may itlog. At nagsimula na nga po pala ako maghiwa-hiwa dito mga kananay dahil tanghali na po pala, hindi na po namamalayan na tanghali na dahil inuuna ang pagdudot-dot ng cellphone. <laughs> O sino mga relate mga kananay, inuuna pang pagdudot-dot ng cellphone kaysa mag-prepare ng uulamin ngayong tanghali. At ito na po pala yung mga sangkap na aking gagamitin. Pero yung manok na nakikita nyo mga kananay, gagawin ko yan na fried chicken. So binababad ko muna dyan. At ito na nga mga kananay, mag-prepare na po tayo at magisa-gisa na po tayo ng bawang. At ilagay na rin po natin ang sibuyas. Dahil nga po ang ampalaya ay paborito ng aking anak, lalo na yung panganay, at syempre paborito ko na rin po. Lalo na pagluto ko mga kananay, sarap na sarap talaga ako sa aking pagluluto. At ilagay na rin po ang ating kamatis, hayaan lang po natin hanggang sa maluto. At diba mga kananay, ang bilis na luto na agad. At ilagay na rin po natin ang ating ampalaya. So, ang alam nyo mga kananay, hindi po ako kumakain ng ampalaya or nakikita nyo ako na parang hindi ako kumakain ng ampalaya. Aba, syempre dyan kayo nagkakamali, kumakain ako ng ampalaya. Yan po yung masarap. At habang po pala inaantay natin maluto ang ampalaya, ay may prepare na rin po ako ng ingredients ng ating fried chicken. So, naglagay lang po pala ako dyan ng harina, asin at paprika. At ayan nga, bibisitahin po natin ang aking sinalang kanina na ampalaya. At ito'y okay naman po. At ilalagay na rin po natin ang ating itlog. At napakabilis nga pong maluto ang ating ampalaya. At lalagyan na rin po natin ng magic sarap, pampalasa, at lalong sumarap ang ating lulutuin. At ito na nga po ay malapit-lapit na pong maluto. So ayan, natakatakam na naman po ako. Habang nga ako ay nagluluto ay nagugutom na rin ang aking alaga sa tiyan ko. <laughs> At ayan, hahanguin na nga po natin mga kananay. So ayan, yummy! Sarap na sarap ako dyan. At hindi po siya gaanong mapait mga kananay. At ayan na nga mga kananay, luto na ang ampalaya. Isusunod na rin po natin ang fried chicken natin, yung minarinade ko kanina. Siyempre mga kananay, bago natin yan iprito ay imarinade muna natin ng soka, paprika, paminta, at nasa inyo na rin po kung ano yung ilalagay nyong ingredient. So yun lang ma'am po ang ingredients na inilagay ko mga kananay. So ayan, magpiprito na tayo.
At isa rin pong paborito ng aking mga anak ang fried chicken. Itong fried chicken nga natin mga kananay ay sobrang bango, lalo na yung paprika. Aba, syempre, yan yung talaga yung panlasa ng fried chicken, ang paprika. So doon ko lamang po nabili ang paprika doon sa supermarket dito sa amin. At ayan na nga mga kananay, i-flip lang po natin sa kabila para po sila ay maluto pare-pareho. At ayan na nga, napaka-crispy. Sobrang bango po talaga ang fried chicken na niluluto ko. <laughs> For the go. At ito na nga mga kananay, kakain na po kami. At kumuha na rin po kayo ng inyong pagkain para sabay niyo po kaming kumain. At yun na nga mga kananay, nakita niyo po yung asawa ko dun sa video. At ayun na nga, papasok na po siya sa trabaho. And thank you for watching mga kananay.